So, yung anak niyo po ay grade eight at sumama dito sa boyfriend niya na forty-six?
forty-six po.
forty-six po.
Paano niyo po nakilala to?
Sa Facebook po niya.
Na-meet niyo na po ito, itong Michael Gacho.
Opo.
So, yan po yun. Naka face-to-face niyo na siya. Siya
Opo, sir.
Opo.
po yan. Ilang beses niyo na po na-meet itong lalaking to, Tay?
Actually po, sir, tumira po kami sa kanila isang buwan dahil nawalan po kami ng bahay.
Tumira kayo dito kay lalaki.
Opo, tapos pinalis po kami dahil nakikialam po ako sa anak ko.
So, ibig sabihin, kinonsinti niyo po.
Hindi po, ayaw po namin pero wala po kaming magawa kasi wala po kaming pera.
Hindi po. Gusto namin po, gusto namin po, sir, bawiin sa kanya.
So, tumira kayo ng isang buwan sa kanya, kasama yung anak niyo,
Opo, kasi wala po. Opo. Una po siyang umalis sa amin, hinabol lang namin siya.
hinabol niyo siya doon sa bahay nitong lalaki.
Opo, opo. Opo.
Hanggang sa tumira kayo doon kay lalaki kasama
Opo, kasi,
Opo, sir.
yung anak niyo.
opo.
Ba't di ka nagsumbong sa pulis?
Nung una po nalaman namin, nagsabi po kami pero wala po kaming nangyari, wala pong nangyari kasi wala po kaming pera.
Nung umalis silang dalawa, saka kayo magsusumbong ngayon.
Opo.
Sorry tayo na, ha, mali po yun. Dapat sa umpisa pa lamang nung nakita nyo na itong si lalaki ay ginawang kasintahan yung anak nyo napaka-minor de edad. Sana nagsumbong agad kayo sa pulis, nagsumbong kayo sa amin.
Opo.
Yari ito, kulong to.
Opo, yun nga po.
Lalo pa kung nagsisiping sila at may nangyari sa kanila. May kaso po yan. Magandang hapon sa iyo, Michael. Bakit mo pinatulan ng fourteen years old?
Opo.
Grabe ka naman. Parang wala nang babae sa mundo. May gatas pa sa bibig to. Itong bata, grade eight. Alam mo ba na may, may kaso ka dyan? Na katapat?
Opo, opo.
Michael, sir.
Opo, opo.
Uh, Attorney Garrett, ano bang kaso nitong si uh, forty-six years old na um, nag, nakipag-girlfriend sa fourteen years old?
Yes po.
Na matindi nito, kinukonsinti pala ng nanay. Nung uh, pinalaya sila nanay, tatay, <laughs> saka nagsumbong sa atin.
Ah, ayun nga po, <laughs> Senator, narinig ko nung, ah, kumbaga late po sila no, nagreklamo. Ah, fortunately for them, Senator, buhay pa rin po yung crime natin ng rape po. Ah, actually, under our new law, ah, statutory rape po natin ay under the age of sixteen po. So dito po sa ating kaso, fourteen years old po ang biktima. Ah, regardless of whether or not, sabihin na natin, she did consent, yung minor consented, under our laws, it is still rape po, Senator.
Patay kang bata ka ngayon. Michael, sir, eh, rape yung kaso mo.
Po.
Ano masasabi mo? So no bail ito, Attorney Garrett. Rape eh.
Ah, reclusion temporal po ang kanyang penalty, Senator, hindi po rec- reclusion perpetua. So, bailable po siya, Senator.
Paano ko yung nanay at tatay sabihin, eh, aregluhin at sabihin ng parents niya, hindi na kami magsasampa ng kaso?
Ah, <laughs> yan po ang pinakamalala, <laughs> Senator, kasi kapag hindi po sila willing mag-file ng case, ah, the, the greatest injustice will happen and makakawala po itong ah, ng abuso ng isang bata po.
So it has to be the parents.
Uh, aside po kasi statutory rape, give it, yes po, to represent the child po bilang yes po.
It has to be the parents. Oh. How about the authorities?
The child herself, uh, the child herself may complain po, Senator. Uh, representative, uh, represented po siya ng ating D S W D. Pwede din po yun, Senator, if the child so wants. Ang usual problem lang po dito is we must also convince the child na ipagpatuloy niya po yung kaso.
So paano ko sabihin ng bata, ayoko, eh mahal ko yan eh. Tapos sabihin ng parents, eh hindi na, okay na kami, magbati, nagbati-bati na kami. Paano yun?
Ay, yun nga po yung madalas na trahedya na nangyayari, Senator, na tumpok niyo po mismo. Ah, kailangan po talagang kausapin because ah, ang rape po, talagang strongest evidence dito would be the testimony of the victim. So, kailangan tatayuan niya po, paninindigan niya sa korte. Ah, she will have to prove in court na may nangyari po sa kanilang dalawa.
Neng, uh, willing ka bang sampa ng kaso si Michael?
Hello po. Hindi po.
Ba't ka nagkagusto kay Michael?
Mabait po siya, sir.
Pa- paano kanya niligawan?
Mabait mo.
Chat po.
Nung nagchat-chat kayo, nagpakilala siyang forty-six years old siya.
Opo.
Sinabihan ko na po yan siyang lalaki. Sabi ko, iwanan mo yung anak mo. Maghanap, maghanap ka ng iba. Kasi nag-aaral yun. Naka-stop ng pag-aaral yung anak namin. Dahil sumama sa kanya.
Gano'n na kay katagal, ne- Neng?
Hindi po to, ah, hindi po totoo yun. Ako po talaga yung nag-chat sa kanya. Ako po yung gumagawa lahat ng paraan para po magkita kami at saka mag-chat.
Kahit pa, kasi matanda niya siya, yung dapat mag-ano sa'yo.
Oh.
Kasi po, sabi po ng mga magulang ko, tanggap na daw po siya.
Hmm, tanggap.
Tapos po,
Sinasabi ko lang yun sa'yo para iwasan mo siya. Di namin talaga tanggap yan eh. Noon ko pa sinabi sa'yo, di ba?
So nag-live-in kayo?
di ba sabi mo, sabi mo, tanggap niyo na.
Anong tanggap?
Pwede naman ako,
Sinabi ko lang yun para mag-ano yung pag-aaral mo, hindi mo iwanan.
gusto nyo, gusto nyo lang makulong si Michael dahil para lang magkapera kayo.
Oh.
Anong magkapera?
Ano magkapira?
Sabi nyo, di ba?
Sumama,
Sabi nyo, wag na ako mag-aral, mag-foreigner na lang ako para maano ko yung kahirapan natin.
sumama ka na kay Michael.
Tinuturuan yan siya, ma.
Paano pa kami mag, makapagdesisyon sa'yo ng ipapaano ka pa namin sa iba?
Tinuturuan niya yan siya. Sabi lang namin yun, kung sasama ka lang naman sa kanya, mas mabuti na lang mag-foreigner ka para ano.
Nay, nay naman, tay naman, kaysa kay Michael, thirteen years old, fourteen years old anak niyo, sa foreigner lang pumatol.
Hindi po. Sabi ko lang, oh, sabi ko lang po yun sa kanya.
At her age. Maski na okay lang sa foreigner na kahit na gano'ng edad niya kaysa kay Michael.
Hindi po. Hindi.
Mali pa rin po.
Opo.
Hindi pa rin dapat. Wala pa sa tamang edad.
Hindi po natin pwedeng sabihin sa foreigner ka na lang kaysa dyan kay Michael. Sorry, Nay, ah, mali yung mga pananaw nyo sa buhay. Hindi po tama yon. Para bang gusto niyo pagkakitaan yung anak nyo. Tama, sinabi na ng bata, eh, para pagkakitaan nyo siya.
Hindi po ganun.
That's very unfortunate.
Hindi naman po ganun, sir.
Di, di ba nag-live-in kayo? Gaano kayo tagal nag-live-in itong si Michael?
Limang buwan na po.
Tapos, nung limang buwan na yon, doon nakatira yung parents mo sa inyo.
Apat na buwan po.
Apat na buwan. Ano nangyari? Ba't naghiwa-hiwalay kayo?
Dahil lang po sa ano, sa mga bayarin po sa kuryente, tubig. Hindi po sila tumutulong. Tapos sabi po ni Mama, tutulong daw po sila. Tapos po, nung sinabi ko po kay Mama na, Ma, magbabayad ba kayo ng, may, may ano rin po ba kayo ng ano, kuryente, tubig? Tapos sabi niya po, si Michael na bahala dyan, kaya niya yan.
Anong trabaho ni Michael? Neng?
Bagger lang po.
Sorry, Nay, Tay, ah. Mali. Mali pa rin talaga. Parang kinonsinti niyo po. However, kinonsinti niyo man o hindi, meron tayong batas na may kasong rape itong si Michael. Maliban na lang kung hindi nga papayag si Neneng at hindi kayong, hindi rin kayo mag-represent kay Neneng, walang kaso. Alam mo ba, uh, Neng, na may batas tayo na dahil minor de edad ka, below sixteen ka, fourteen years old at that, may kasong statutory rape si Michael. Ganito na lang, Neng, layuan mo muna siya. Pwede?
Sige po.
Buntis.
Attorney Garrett,
Yes po, Sen. Uh, maybe I can...
pwede, pwede natin pilitin to the P N P na ilayo itong Michael at saka itong si Neneng?
Uh, Sen, maybe I can suggest something po, no? Uh, kasi kung hindi po tatayuan ng bata, yung parents mukhang interested naman. Uh, baka po sapat po kasi if we file, anyone can file, to be clear po, Senator, no? Anyone can file the case naman po uh, with the uh, prosecutor's office in order to get probable cause. Kung ayaw po mag-execute ng affidavit po ng bata, but the parents have personal knowledge na within that household, they lived in the same household pala, Senator, uh, reviewing the facts of the case, no? Uh, may knowledge sila na may nangyayari. They can file the case, sabihin nila they have personal knowledge na may nangyayari between this fourteen-year-old and a person na matanda to get probable cause po na may rape na nangyari para po makakuha tayo ng warrant. Uh, if he is arrested under a warrant, then there is no other option than na maghiwalay sila bilang yung lalaki po ay nasa kulungan. Uh, most likely lang po, pag dumating po sa trial, maghahanap po tayong other evidence other than the testimony of the victim na may rape po talaga na nangyari po.
Paano kung hindi mag-testify ang victim?
Uh, we can use the testimony of the parents, Senator, kung talagang tatayuan po nila, uh, na alam talaga nila, narinig nila, or nakita nila in their own plain view. In fact, Senator, kung nangyari po yung sexual intercourse within their plain view, magiging qualified na po yung crime of rape. Uh, death penalty na po actually ang ini-impose po sa ganun. We will explore these other ways to prosecute kasi just like you, Senator, parang ang hirap po masikmura ng sitwasyon, no? Pwede nga po natin silang kasuhan ng tinatawag nating white slave trade, no? Uh, any person who uh, gains from the prostitution of any female can actually be liable for itong tinatawag nating white slave trade. Dito po, yung parents niya po, Sen, parang binibenta po yung anak nila kasi pineperahan po eh. Kung hindi daw po dyan sa bagger, sa foreigner daw po.
Oo nga, yun, yun ang pinakamasakit na sa tenga na narinig ko kanina. Sinabi ng parents, masakit sa tenga yun.
Opo.
So, nagsa.
Sabihin ng parents, hindi namin sila nakita na nag-, nagkapatong, pero however, alam namin na magkasiping sila sa isang kwarto.
Mm-hmm.
Sapat na ba yon?
That is enough po, Senator. Uh, just to gain probable cause, Senator, no? Uh, kasi ang gusto ko at least po, uh, may warrant of arrest na lumabas para during the pendency, baka makausap po ng D S W D yung bata, ma-convince nila, educate her that what happened to her was unjust and illegal. So that way, later on, willing na po siya mag-testify.
Tay, Nay, willing ba kayo magsampa ng kaso?
Po, sir. Kaya kung
Ba't parang nag-aalanganin po kayo, Tay? Kung ako yun, sige!
baka may bayad po, sir.
Gusto
Wala kaming pera pang ano.
Ay, hindi. Ako pong bahala sa bayad. Sa...
Oh, sige po.
Okay, Nay.
Sige.
kayo po, sir, kung ano po yung, kayo po, kung ano po.
Ano po? Hindi, hindi, wag ako. Kayo ang parents eh.
Ipapatuloy po namin. Ipapatuloy po namin.
Opo.
Paninindigan namin po. O, bilang
Basta makuha namin yung anak namin.
So, Nay, sasampa ka ng kaso, hindi.
Opo.
Sampa ka ng kaso. Para malambot to si nanay. Paano to, Attorney Garrett?
Kasi,
Eh, baka bandang huli, atas si nanay, tatay, for whatever reason.
Po.
Sayang.
Ayun nga po yung pinakamahirap na situation sa harap natin, Senator.
ako po, sir, hindi ako atras po.
No? The crime is very clear. We all know it happened. The Philippines know it happened. Pero ayaw po ng ating mga pinaka anong testigo. Ayaw ng pinaka uh, proper nating testigo. So maybe it's just a matter of counseling or education by the D S W D to convince either the parents or the child po na to pursue the case po.
So, for the meantime, ngayon, pwede natin sa pilitan na paghiwalayin itong dalawa.
Yes.
We can use siguro the authorities, the Women's and Children's Desk na ating P N P.
Yes po.
Sa pilitan pagpalayuin sila.
Yes po.
Tama?
Uh, as simple as ano po, Senator, the parents having the legal custody of the child, gusto nila makuha po yung bata, manatili po sa kanila. Kung hindi po ipapamigay ng malaya ng ano ng matanda na kinakasama niya ngayon. In fact, pwede na pong serious illegal detention po 'yon. So there are a lot of cases that we can we can throw the book at this person, Senator, para po ano um, mangyari po 'yan, Sen.
Sana, Nay, Tay, hindi kayo atras. Panindigan nyo kung sinasabi nyo Baka magsasayang lang tayo ng oras lahat dito.
Paninindigan namin po. Raffy Tulfo. Panindigan mo namin po.
Opo.
Madam Donna, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon po.
Sergeant Donna, okay. Nandiyan na po sa inyo yung batang ano po?
Opo, nandito po kami sa Barangay Hall ng Barangay Kipiawan.
Okay. Uh, sabi ko po kanina, for counseling itong bata at saka itong parents.
Yes po. Yes po.
And then paghiwalayin po yung si Michael at saka itong si Neneng.
Yes po.
So ilalagay ko po sa inyong responsibilidad yung bata na siguraduhin hindi na babalik yung bata doon kay lalaki.
Yes po, uh, we coordinated with the C S W D po, D O po ng City of San Fernando po yun, sir. Regarding po sa custody po ng bata, sir.
Ma'am Marjorie, magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon, sir. Senator Tulfo.
So, so ma'am, uh, nandyan po kayo, nandyan yung P N P.
Po.
Buti naman at uh, si Chairman uh, David nandyan, so magkasama-sama kayo. Uh, magtulong-tulungan po kayo na para sa kapakanan ng bata, A, mahiwalay siya dito kay lalaki, and then B, ma-counseling siya.
Yes.
Pati itong parents, i-counseling nyo na rin po. And then C, makumbinsi na sampahan ng kaso itong lalaki kung, kung pwede.
Yes, sir.
Eh sabi naman ng parents nandito, willing daw sila magsampa ng kaso.
Opo.
Let's see what happens. Sa
Yes po, Senator. Actually po, uh, nung uh, tinawag agad sa amin, tam- uh, agad na po kami nag-action.
mm-hmm.
Kasama ko si P N P, uh, coordinating with the barangay captain and the B A U C officers in Quebiawan, sir.
Opo.
Uh, so upon uh, receiving the report po, pumunta po kami sa bahay, nag-conduct ng home visitation. Ngayon po kasi nakausap ko naman po yung itong minor de edad, uh, ika-counseling namin. At hinihintay din namin yung mga magulang para makausap regarding dun sa uh, relationship status po nila kasi medyo parang may dispute din po.
Pupunta po kami dyan, ma'am. Sasama namin itong parents. Pagdating sa legal, meron naman po kami mga abogado na pwede rin pong mag-advise at tumulong and all.
At
Salamat po, Madam
maraming salamat din po, sir.
Marjorie. Chairman?
Yes po, Senator. Opo.
Sige, Chairman, ganito po ano, um, pupunta po kami dyan. We will observe and we will make sure na yung karapat dapat na tulong ay mabigay hindi lamang sa bata, kundi maging sa mga magulang, kasama na doon yung counseling na tinatawag.
Opo.
Ano po? And then tingnan natin kung pwede pa rin uh, maituloy ang kaso kahit na ayaw ng bata sa pamamagitan ng mga magulang.
Opo.
Okay?
Yes, sir.
Sige, Chair, Chairman, pupunta po kami dyan sa inyong tanggapan. Ano po, magkita-kita po tayo. Kasama po yung uh, P N P at saka yung social worker.
Okay po.
Okay? Salamat po, Chairman, sir.
Okay po.
Magandang hapon po, sir. Thank you po.
Thank you po, Senator. Thank you po.
Thank you po. Ma- Michael, layuan mo na muna si, ano ah, si, si Neneng.
Michael.
Huwag mo nang pabigatin pa yung kaso mo, sir. Layuan mo na po si Neneng.
Sige po.
Okay?
Sige po. Sige po.
Para, para hindi lalo bibigat yung kaso mo.
Nika, umano ka na sa amin. Mas pipiliin mo tuloy yung lalaki kaysa sa amin.
Asan mo boses mo?
Dapat kami yung piliin mo, hindi siya. Di ba sabi mo, pag nalalasing yan, nasasabunutan ka.
Hindi naman ako nasaktan.
Tapos pag nagiinom yan, sinasama-sama ka niya. Nas, ang dami pang mga lalaking mga kainuman, nandun ka, sinasama ka niya. Kaya yun ang,
Oo, sinasama ko, pero yung mga pamangkin na kasama ko, mga babae yun.
yung mga babae na
Malamang,
puro lalaki yung kasama mo eh.
tsaka may mga babae rin doon.
Pati yung asawa mo nandun, pinapano niya sa mga kasama niya na bata ka pa na nakuha niya.
Kapatid niya yun.
Anong kapatid?
Minsan isang kapatid niya lang yung kainuman niya. Hindi naman lahat ng mga ano niya nandun.
Huwag mo nang pagtakpan yan dahil mismo kapatid mo nagsasabi, sinabihan ka daw ni Michael na huwag kang kakain ng pagkain na galing sa magulang mo dahil baka pang, pampalaglag daw yan. Kami pa pagsasabihan.
Wala siya sinabi na gano'n.
Si Generous mismo nagsabi,
Iba yung narinig niya eh. Sabi, yung ano daw.
pinagtatak mo, pinagtatakpan mo lagi yan eh.
Ma-
Okay. So, so,
Sabi niya, mag-ingat ako sa ano, baka daw maano ako, makunan, sabi.
Nung makuna.
makunan, teka muna, buntis ka?
Buntis po siya. Umalis po kami ngayong April.
Oh.
Hindi na po siya nadatnan.
Okay. Anyway, uh, Nay, ganito. Ipapakaunseling namin kayo. Uh, kayong tatlo. Uh, para ma- magawa ng assessment kung ano yung mga narapat pantulong na ibibigay. Kami rin po susuporta kami po sa bata. Lahat ng pwede namin maitulong para sa bata. Of course, kasama, kasama po kayo doon na matulungan namin.
Salamat, sir. Salamat po, sir. Salamat po, sir.
Okay?
Raffy.
Sige, para hindi na ho kayo matukso pa na konsintihin itong pagkikipagrelasyon ng inyong anak doon sa forty-six years old. Okay?
Opo.
Po.
Sige, punta kayo sa kabilang booth, sir. Usap-usap kayo ng mga staff ko, ha?
Salamat po, Sir Raffy.
Okay. Ingat ka, Neng. Magandang hapon sa'yo. Pakabait ka na.
Sige po.
Okay, magandang hapon sa'yo.